Ano? Nigaran. Ang ganda. Ganda. Ano,
Kapag mahal din.
Ayan, dito kami sa ano,
Saan tayo?
sa sidewalk barbershop.
Pagupit.
Ayan, dito sa aming kampo. May mga customer guys, nakaabang oh. Ganyan lang.
Ha? Hi!
O yan.
Hi, vlog!
O yan.
Hi guys! Welcome to my guys.
Ay.
Ayan. Yan yung mga customer nag-aabang. Nakapila. Ayan. Bali, may ginugupitang isa si Francis.
Ayun ang special.
Si Francis ginugupitan.
Okay.
Ganun lang kasimple ang gupitan dito guys. Sidewalk lang. Pwede ka nang makapagpagupit.
Pero kikita ka na ng one fifty bawat ulo.
Alam, alam niyo ba yung magbarber, barbero na yan guys? Kumikita ng ano yan.
Opo.
Humigit kumulang sa isang araw.
Oh. Oh.
Isang libo.
Kasi di, siya yung din, dinadayo.
Mga twenty katao, maghapon, di may dalawang daan siya.
Oh.
Oh.
Dinadayo siya ng mga customer dito sa ano, sa gilid lang ng ano,
Tatlong libo na sa atin.
Sidewalk vendor.
sa gilid lang ng mga cabin.
Bantakin mo, pag bantakin mo tayo, maka twenty siya. Di two hundred.
Oh, twenty times ten. Oh, two hundred.
two hundred. Tapos times fifteen.
Oh.
Tatlong libo.
Oh, tapos times thirty mo, no?
Oh, hindi. fifteen ang palitan ngayon. Pag nakadalawang daan siya, di tatlong libo.
Hindi, times, oh nga, no?
Sa atin ha, tatlong libo.
Ay, napakalaki yan, oh.
Eh, sa kanila, malaki ang palitan.
Yan yung mga gamit niya guys, oh. Ganyan na kasimple ang paggugupit dito. Pwede ka na kumita, hindi ka nagbabayad ng pwesto, libre na. Ayan. Konting himas-himas lang sa ulo.
Lo.
Maya-maya tapos na ang gupitan. Yan naman yung mga container van, ah, mga cabin pala. Hindi container yan. Tap. Yan. Yung mga kwarto, yan. Oh. Ayan. Ayan. Ganito lang dito sa aming kampo guys. Pag umaga, araw ng Friday, pwede ka magpagupit.
No, panalo ni Alas. Tatlo lamang.
Alright, bye-bye guys. Thank you for watching.